Ikaw, hindi ka ba?
Ayan guys, no, kakain kami kasama ng aking uh, pamilya, pamangkin, dalawa, ah, anak.
Ang
Hmm.
Yan, yung makukulit naming mga Junakis.
Ito kay Mera.
Kain pa tayo, sarap ng ulam namin. Tuyo, wow, sarap.
Merang, tapos kay Ayang, hotdog.
Ito naman sa bunso ko. Ah, kanin na may Cerelac.
Ayan, nalaglag eh.
Yan, sarap. Kain pa tayo mga palangga.
Mama?
Mang, nak, paano kayo makain ko yan, nak?
Yung itlog ko, sorry itlog.
Mm, sarap ng ulam namin, guys. Tara, kain po tayo, guys.
Papa, kumakain ka yan.
Wow, yes po. Mga bata, itlog at uh, hotdog yung ulam nila.
Ito si Mera, ito si Aya.
Opo. Mm, sarap. Lagi mo sukat tumang. Sarap.
Oh.
Mama!
Mm.
Di mo ilagyan ng ano, ng...
Sarap ng tuyo.
Nang.
Tara, kain po tayo. Mm, yummy.
Sinusubuan ko muna si Mera.
Yung ano sinasawsaw ba yan? Ano yun?
Hindi na pwedeng tuyo din, anak.
Tuyo.
Mga nga, Mera. Mm. Kay Aya, hotdog.
Ama?
Wait lang, nak. Mainit pa yung sayo, nak.
Sarap ng tuyo. Sarap ng tuyo, mang.
Oo.
Ah, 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 ah.
Hayaan mo siya ba?
Init.
Serious,
Di ba?
Initan pa. Ito yung ina mo.
Mama, ganyan mo ako, Mama.
Oo, kasi ikaw, gaganyan hindi kita pag mainit. Sinusa mo naman, be.
Ang hindi.
Oh. Maya.
Tara, kain tayo, guys.
Ako hindi init.
Lang mo. Ano ba?
Init.
Naman na ng kuan.
Isin.
Sinamok na, wait lang. Okay. Pakaon mo ko sa mga ate. Wait lang, off lang.
Mga nagka, lamukat ka na mga pagkaon, gad.
Doon ako.
Karong gabi na, guys.
Ah, alam mo.
Wait lang lang si Amira mo.
Kain pa tayo.
Oh, pero oh.
Sarap ng ulam namin. Hotdog, itlog at tuyo. Mang, gidungkal nagmay mang ang, ang bulad.
No, anak, no.
Ah.
Ang pisutan eh. Agoy, nakita ang patintin. Mapauntan sa Facebook.
Hindi, hayaan mo lang.
<laughs>
Tumataas-taas lang.
<laughs> Pasaway tayo itong bunso na to.
Mama, nakabuka ka.
Ah. Hayaan mo lang siya. T V yan eh.
Bawal sa Facebook yun, ya.
Hindi ah, okay lang yun. Hindi.
YouTube, bawal yun.
YouTube ba? Ah.
No?
Sige.
Ah.
Ay. Bilis ni Aya magsunok ah.
Ah.
Ah, ipapahuli din itong isa ko ah. Wala mo naman talaga tumira.
Anong ulam nyo kayo na aya?
Hmm, pansit.
Tanghali. Dito na sa kumain tanghali.
Pansit pansit.
Anong oras ba na na?
Pumunta dito, wala, ano yan, six, seven.
Ano? Seven. Or six. Okay, seven.
Maaga nga sila pumunta pa. Antok, antok, antok pa ako, be. Diyan laro na ka sa labas. Ang laro sila, tapos tinawag ko sila nung gising na ako kain na.
Hindi mo ko pinalabas.
Ang tuyo. Hindi mo maalat.
Uh.
Ah.
Ay.